Half a million nga ang views natin dito sa ating paggawa ng flying saucer and tinatanong talaga nila kung anong ginamit natin panggawa ng flying saucer. Nagkaubusan ng stocks nito kaya kaka-restock lang nila. Heto nga pala yung ginamit namin, yung Tough Mama na sandwich maker.
May
May kasama na din tong mga iba't ibang plates kaya ang magagawa mo ay donut, waffle, and sandwich. Kaya naman tinesting namin agad to, gumawa kami ng flying saucer. Nakakamiss kasi nung high school, ganito yung mga pang-recess dati.
T
seven hundred fifty watts nga pala tong sandwich maker and non-stick coating na siya. Stainless steel na nga din pala yung panel nito. Meron siyang safety lock feature, tapos yung kanyang handle ay hindi naiinitan. Tingnan nyo naman, napakaganda ng pagkakagawa ng ating flying saucer. Hindi sila dulok. Tapos, meron pa siyang green and red light indicator.
Sobrang
Sobrang sulit na tong sandwich maker. Nasa one thousand three hundred thirty-nine pesos lang, nakasale pa. Kaya if you're interested, i-check nyo na lang sa yellow basket.